Hello mga idol, ito na yung update ng mais natin mga idol. Oh. After twelve days mga idol, ito hanggang dibdib na. Hanggang dibdib na kalalaki oh. Matataas na. Mm, ayan oh. Oh. Ayan. Ayun pa rin yung papaya natin mga idol, ayun. Marami pa rin bunga. Hmm? Puntahan natin. twelve days yata. Thursday ko yata to na-upload mga idol eh. Nakaraan linggo. Eh ngayon, pinasyalan ko uli. Ito na ang itsura. O yan oh, ang linis na. Malinis na, malinis na. Hmm. Hmm. Meron pang naputol dito. Anong nangyari dito? Kinagat ng daga mga idol oh. Ayan yung butas ng daga oh. Yan ang hirap pag may daga. Kakagatin niya na ganyan yung puno. Tapos matutumba na. Sayang. Sayang ang tanim pagka ganun. Saka ito, nandito rin siya nagtatago sa may kahoy na to. Ayan. Maaring pag mauhaw siya, nangat-ngatin niya na yung puno ng mais. So gawin na niyang inumin yung katas. Ayun mga idol yung uh, papaya. Daming bunga. Oh. Pagkatapos lang ng twelve days, ganito na siya kalalaki oh. Malapit nang mamunga. Plus twelve days uli siguro yung mais, itong mais na ito. Plus twelve days siguro uli ito, mamumunga na. Mamumulaklak na. Ayan, inayos ni kuya oh. Binungkal-bulungkal niya yung puno, itinabon niya sa mga puno ng mais. Ayan nga pala yung mga papaya, ang dami oh. Oh. Napakababa lang yan oh. Oh. Ganyan lang kababa oh. Lalo na itong isang itong binidyo ko nun. Oh. Hmm. Lalaki ng bunga oh. Yung yung katawan ganyan lang kalaki oh. Hmm. Saktong mahawakan lang oh. Hmm.
Hmm. Ito naman, mga lalaki naman itong iba. Pero pwede rin daw gulay, gulayin yan mga idol ah, yung bulaklak na yan. Liit lang ng katawan eh oh. Hmm. Yung bunga niya eh. Hmm. Hmm. Napakaraming bunga. Meron din kamuting kahoy oh. Ay, sayang yung kamuting kahoy ah. Pwede rin ulamin yung dahon yan mga idol. Talbos ng kamuting kahoy. Itong ano lang. Ito oh. Itong dulo lang na ganun. Gayat-gayatin tapos lagain. Pag nalaga, lagyan ng sardinas o konting karne o corned beef. Igisa mo, ayun, buhay-buhay na. Pwede ng ulam. Ayun. Oops, oops. Eh, pwede kayo dumaan dito. Hindi kaya ako ma-shoot dito. Oh. Eh. Hmm, pwede. Oh. Ayun. Daming panggatong din mga idol. Oh. Ganito yung itsura nung nandun. Yan. Kabila na yan. Noong nakaraang linggo, ganito ang itsura nun. Ngayon, ito naman, pagkaraan naman ng twelve days o thirteen days, ganun na rin kalalaki. Yan sa kabila. Yan o. Oh. Isang kilong buto ito mga idol na kuan, sweeet purple. Sweeet purple na corn seeds. Hanggang doon, ang luwang hanggang doon. Yan, isang kilo. Kasi yung kabila, yung malaki na doon, isang kilo rin yun na tinanim. Sweeet purple. Ito ang nangangalaga dito mga idol, yung mag-asawa, ayun no. Si mother at saka si father. Sila yung pumupunta dito, naglilinis sila. Binubunot nila yung mga damo, yung mga ganyan. Ganyan naman yung damo. Mabuti ganyan yung damo. Meron pang antik na kahoy dito mga idol, o driftwood. Ang ganda ah. Ito. Oh, mayroon pang bato, may marking pa yata ng gold dito mga idol oh. Hmm, ekes. Bato ah. May marking pa yata ng gold ah. May driftwood pa oh.
Pwede ko yatang ayusin to ah. Display. Ganyan oh. Oh. Okay, ah, dadalhin ko nga to. Ayan si Ayan, si Mother Peli at saka si Sir
Ito, dalawa kami. <laughs> Tatapos lang ang linis namin.
yung kan
Hi! Kung walang tiyaga, walang linog, linaga.
ayun.
<laughs>
Oh.
Anong pangalan ni Kuya?
Alex.
Ayan. Si Kuya Alexander at saka si Ate Peli.
Ganda. Oo. Kami lang ang nagtatanim dito, dalawa lang kami.
Mother Peli. Hmm.
Maglinis, mag-spray, magbungkal. Ayan.
Yan.
Malapit ng pera. <laughs>
Yung papaya.
Kain ng mais na.
Ayan oh. Ganyan mga idol oh.
Namumulaklak na yung una.
Oo.
Eto, pasunod na naman to.
Yan na aji ko na aji box na. Iso de dyan ay sabit jay. Aji
Ay, sa bali ah. Nangalan mo sinakay data. Ay, ayo, yung yellow.
aji ni. Yun yung dilaw doon, yun yung yun yung pinag-anuhan. Eh ganito yung binhi mga idol ay ito. Ayun. Oh. Ayan yung ayan oh. Oh. Ayan, sweet. Ah, sweet pearl. Sweet pearl na mais. Abay, sweet pearl na dati sa bali lang di sweet purple.
Wa, sa bali lang, kastangan, kastamo daw.
Di nga ay sweet purple di jay.
Ah, parpong dayay.
Ah, yung nasa kabila, sweet purple. Ito naman, sweet pearl. Purong puti.
Super, data.
Ito yung purong puti. Yan yung may halong batik-batik na purple.
Oo, batikan yun. Ito naman, puting puti.
Ayun.
Ah.
Mm. Pero malagkit din, matamis. Malagkit din doon, matamis din.
Malagkit din daw yun. Malagkit din ito.
Alam mo, pag may isang linggo ito na napitas, huwag mo lang balatan. Pag binalatan mo, bago, parang bagong kuha. Oo. Kaya yung mga buyer, pipitasin nila, pipitasin nila, mas isang linggo, pagka maglaga sila, buksan. Parang bagong pitas.
Matamis.
Ayun.
Ito pa. Pwede pang taniman ito ng...
Ay, oo, hindi pa. Sa isang susunod na naman, ah.
Iwara-wara man dati ni Bukol Mother pang iwara ak.
Ano rito?
Doon sa una ito eh.
Ay, lansunis.
Iwara.
Igid, igid. Ah. Ay, mabalin ba? Ta isa akong to kwa.
Hmm.
Alaon.
Dati lang sunis baba.
Ah, lansunis.
Madi kami nagitugo.
Oo.
Ay, wala, patari igid kunto.
Ayun, buto na lansones eh.
Tanay, kahoy-kahoy.
Sinubukan kong kinalat dito mga idol, baka sakali tumubo.
Oo. Tumubo iyakar to.
Ayun. Doon oh, yan.
Ado tinyakar ko nga silay, nagpipintas to yung sili mito nga labuyaw.
Ayan na nga eh.
Adada dyan balayon, dyan ti patani dyan ti parangan. Eh, mula mi teten, surok nga baintay.
Ay.
Ado man tinagtubo, kakastada pa lang na eh.
Ayan. Ganyan.
Ganyan pa lang yung mga siling labuyo na andyan, similya.
So okay na mga idol ah. Babay na muna mga idol. Yan si Nanay Peli, si, si Kuya Alex, kasi siya yung, sila yung nang-aasikaso dito mga idol oh.
Mm. <laughs> Dalawa lang kami, dalawang hektarya at kalahati.
Hmm. Ha?
Dalawang hektarya at kagudwak.
Dito yung galang baba hanggang baba.
Amin, pwede gana dyan, patinggit sa balay na.
Dalawang hektarya at kalahati daw pala ito.
Uh, pwera pa ito. Ay, pati na ito ah, kasi hindi pa naman malinis.
Ayan mga idol, babay na muna mga idol.
Basta kapag gusto na ito, dalawang hektarya, dalawang hektarya at kalahati.
Uh, salamat sa inyong panonood mga idol. Update ko lang yung binidyo ko nung nakaraang linggo na mais.
Ito naman, bundukin na ito, at saka yung bahay doon.
Ayan o.
Ito lagi siya.
Mga manungad aldaw pa nga ta dito sir tanog bunga ay sabong. Mga one week pa eh. Ha?
Hindi na.
Ah, malapit na palang lalabas na yung bulaklak. Mga one week pa daw lalabas na yung bulaklak nito mga idol oh. Noon una ganito yan. Yan, ganyan. Nakikita mo pa yung mga lupa sa pagitan. Nung nakaraang linggo, ganyan yan. Ngayon, oh, marami na. Oh, malalaki na.
Ah, away, away, away,
Okay mga idol, maraming salamat sa inyong panonood. Thanks for watching. Hmm. Pag manood mo, mapanood mo tong video na to, Sir Ted Mariano sa Zambales, pakisend idol yung ano, yung complete address mo, pati yung contact number mo, tsaka yung agent ng L B C dyan na papagpadalhan ko ng aparatong pina-repair mo idol. Pasensya ka na. Eh, sobrang busy lang talaga ako. Ayan. Babay na muna mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood. Pakishare ang ating video at paki-subscribe na rin mga idol. Paki-click ang notification bell dyan mga idol. Okay, salamat mga idol. Babay na muna.
Malugita mo ito, lang lang.
Bababa na rin kami. Punta na kami sa baba.
Ay, ito kami
Sila yung may-ari pala ng ano, inuupahan namin na bahay doon sa baba. Yung tinutuluyan namin sa aming pagtitinda rito sa Bambang, Nueva Vizcaya. Sila yung may-ari ng bahay na inuupahan namin.
Hindi lang ba, kain lang. Kasi talagang walang walang trabaho.
Okay, bye-bye na mga idol. Bye-bye.